Electric fan. Kayo.
Tumayo tayo, tayo muna ay magsimula sa pananalangin sa ngalan ng Ama, Espiritu Santo.
Amen.
Panginoon, hayaan niyo po na minsan pa sa pagtitipong ito'y maparangalan ang iyong pangalan. Maluwalhati ka at mapagpala mo kami, O Diyos, sa aming mga kalagayan.
Amen.
I-bless mo ang aming kalusugan.
Yes, Lord.
Patuloy pa rin kaming bigyan ng mahabang buhay. Kaya naman, Panginoon, hayaan niyo po na sa aming pagtitipong ito'y kayo ang aming purihin at sasambahin.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Yes, that.
Hallelujah yan. Simula na tayo. Amen, amen.
Kaya natin ang mabuting balita ng Panginoon sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas.
Puri.
Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Puri ka namin.
Ang mensahe ng Panginoon ay pinamagatan natin itong ang pagkawasak ng templo at mga tanda ng katapusan ng panahon. The destruction of the temple and signs of end times.
Yes. Ang sign of end.
Ang templo ay mawawasak at ating tatalakayin ang mga huling panahon. Hindi mawawala yung huling panahon eh. Talagang mayroon talagang tinatawag na sukdulan na mangyayari. Ngayon, nung binanggit yon, yung nangyari ang pagkawasak ng templo, hindi lang literal na nawasak, kundi nagkaroon din ng malaking pagbabago tungkol sa sistema ng pagsamba sa Diyos at kanilang pag-aalay. Nagkaroon na ngayon ng bagong mga sistema.
Amen.
Dahil nga po sa kasabayan ng pagkakawasak ng templo. Ayon sa Marcos chapter thirteen verse one and two, at habang lumalabas siya sa templo, sinabi sa kanya ng isa sa kanyang mga alagad, "Guro, tignan mo ang mga batong ito at ang mga gusali." At sinabi ni Jesus sa kanya, "Nakikita mo bang lahat ng mga dakilang gusaling ito? Walang isang bato na maiiwan sa ibabaw ng kapwa bato na hindi ibabagsak."
Ang mga talatang ito ay nagpapakita ng propesiya ni Jesus tungkol sa pagkawasak ng templo sa Jerusalem. Ang pagkawasak na ito ay hindi lamang isang pisikal na pangyayari, kundi pati na rin isang simbolo ng pagbabago sa plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Pangalawa, mga tanda ng mga huling araw. Signs of the last days. Ano nga ba ang palatandaan ng mga huling araw? Nagbigay ang Panginoon ng mga babala tungkol sa mga huwad na Kristo. Yung mga sinungaling daw na Kristong darating, mga digmaan, mga kaguluhan, mga lindol, tagutom at mga salot. Sinabi niyang mga ito ay mga tanda lamang ng hindi pa, tanda lamang at hindi pa katapusan ng panahon. May darating daw at magsasabi na sila daw ang Panginoong Hesukristo, sila daw ang tunay na sugo, magkakaroon ng digmaan, kaguluhan, mga lindol, nangyayari na nga yan, tagutom at mga salot. Tingnan nyo, ang mga tanda ng mga huling araw ay mga pangyayari na sinabi ng Panginoon na magaganap bago ang kanyang pagbabalik. Ang Panginoong Hesukristo ay babalik sa wakas ng panahon.
Amen.
Di ba? Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik.
Sa wakas.
Yon. Kailan siya babalik?
Sa wakas ng panahon.
Kaya mayroon talagang wakas ng panahon. At kung mayroong wakas ng panahon, may magbabalik. At yun ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo.
Amen.
Amen?
Amen.
Sa Mateo chapter twenty-four verse forty-eight. Mateo chapter twenty-four verse four hanggang eight. Sumagot ang Panginoon sa kanila, mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ninuman, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na nagsasabi, ako ang Kristo. Naku, Diyos ko. Sinasabi ng Panginoon, para mapaghandaan natin ang mga huling araw, tandaan niyo may darating na magsasabing siya daw ang Kristo. Sapagkat kikilala, uh, sapagkat kinakailangang mangyari ang mga bagay na ito, ngunit hindi pa ito ang wakas.